Bye-bye. Ano bye po?
Ano pa? Shoes.
Love Shush.
Shoes.
Miss na kita, sabi niya.
Miss na kita.
Miss ko kayo kayo kayo.
Love you.
Love you.
O, Japan, Japan. Paano yung Japan, Japan?
Japan.
Ba, Japan. O, dance ka, dance.
Yung PlayStation ko din.
Dance. Paano yung dance mo? Paano yung dance mo?
Ano ba?
Dance, dance, dance.
PlayStation ko po. Tito John John. Ay, Tito John. Tito Boboy.
Ah.
Bili mo ako ah.
Ah, dali, ano pa? Dali, mag-i-school ka na, di ba? Sabi mo, mag-i-school ka na.
Um, akabag! Akabag! Bagong basketball! Bagong basketball na bola.
Ah, isa pa tayo.
Akin ba?
Kaya mo din,
Akin! Tapos bracelet!
bracelet.
Akin bag!
Hmm. Dali mo.
Lagi sa akin maraming bag na teta one hundred thousand!
Wala.
Akin! Madami! Diyan Spider-Man, bili mo ako ng Superman na malaki.
Ito, puro pabili.
<laughs>
Ba?
Pam, pintura!
Hello, Tito Boboy. Love you.
Sabi ko, bili mo, laptop ko din.
Laptop ko. May padala na.
Bili mo na ako. Na!
Hindi kita nakikita sa
Yung
Tulungan niyo ako.
camera.
pangako mo sa akin two thousand, pakidala na.
Tulungan niyo ako. Ah!
Yung two thousand ko.
Shut up!
Mm.
Ooh.
Hello. Kumusta si Debbie?
Kaya miss you. Miss you, Tito Buboy.
Miss you, Titi Boboy.
Kumusta na si Debbie? Kami ba kasal?
Ay, ko.
Kailan ka uwi?
Miss you.
Ano ba yan?
Punta na dito, Matt. May natulog.
O, inom daw kayo ni Jessie.
May natulog, tapos punta ka na dito.
Kung magsasalita ka dito ka sa harap ng camera.
Lala ka na. Lala kayo po.
Oo.
Ayan po.
Yan o.
Kwento ka na.
May
Kwento kay, kay Tito Boboy. Anong ginawa mo? May sakit ako.
Sad po ako.
Anong sakit mo?
Sad po ako.
Anong sakit mo, Mimi?
Lagnat ang sakit niya. At ubo.
Kiss
Sony S
Ubo.
mo kasi Tito Boboy, dali kiss mo.
Kiss.
Ayun na dyan o, K
Uh, ikaw.
Kiss.
seven hundred i.
Hmm.
Ako naman. <laughs> Uy, kiss ka.
Pakita mo yung, ano yung bago mong toy.
Kiss. Ah, ito.
Okay. Anong toy? Ayan. Ano baka, oh, ilawan mo siya. Ilawan? Oo. Uh, okay.
Nasira yung phone, ano ba?
<laughs> Kiss mo.
Bakit?
Okay.
Titignan ko.
Sige lang. Tama na. Masisira.
Oh, last word.
<laughs> Bili mo ako ng baboy.
Ah,
Bye-bye.
Bye-bye, miss you!
Bye.
Love you. Kiss mo, kiss, kiss mo, kiss mo.
Kiss.
Kiss.
Ano pa?
Kiss.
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 Kiss ulit.
Ayun. Yan o, job fair sa Studio twenty-three.